Ayan mga kabilogs, for today's video, ayan dito tayo sa may uh, bandang Q C mga lodi. Ito yung part na binabaha guys pag malakas yung ulan mga lodi. Makikita mo napakatindi ng baha rito mga lodi. Lagpas tao yung baha dito mga lods. Kaya ingat-ingat pag once na malakas yung ulan, huwag na po kayo rito dumaan mga lods. Ayan, mabilis ang biyahe lang tayo. Gawa nung nagmamadali yung ating pick up kasi dadala yung service niya sa casa for service mga lods. Diba, sa lahat ng solid supporters natin, mga solid followers natin, ayan, shout out sa inyong lahat. At saka ingat-ingat sa lahat ng mga taga Cebu, sa mga nalindol, ingat kayo dyan. Kasi di talaga natin alam yung panahon kung kailan darating yung sakuna mga lods. Kaya always mag-pray, magpasalamat kay Lord kasi nabigyan pa ng uh, pangalawang buhay yung mga ibang uh, ano ng trahedya, 'di ba? Kasi sobrang hirap din nun na pag tinamaan ka ng lindol. Grabe, gabi pa naman mga lodi, 'di ba? Kaya ingat lagi sa lahat ng mga taga Cebu. And then shoutout din sa mga taga Bicol, sa mga taga buong Bicol, lalo na sa taga Bulan Sorsogon. Ayan, so inabot din sila ng lindol mga lodi. So tayo ay nagmamadali bumiyahe kasi gutom na tayo dyan mga lods. Ay alas dose na, kainan na naman mga lodi. Anong buhay na naman to mga guys? Ano namang ulam natin mga lods? Diba? Si Kabilogs in the house dito sa San Juan. Dito tayo lumusot. Gawa nung matraffic din sa kabila. Baka madali pa tayo ng asbo doon mga gar. Diba? For the videos, videos muna si Kabilogs. Diba? Shout out sa lahat ng mga solid supporters natin ni Kabilogs. Ayan, dito lang tayo lumusot para mabilis. Mabilis tayo makalusot sa traffic. Diba? Ganun lang tayo ka chill ang galawan natin, diba? Ganun lang tayo ka basic uh, mag-drive dito sa Maynila namin mga kabilogs. And shoutout din sa lahat ng mga P G A driver ng mga guwapo. Ayan, sa mga Hypersonic Boys ng mga guwapo, mga kasama nating driver dati. Saan na kaya sila mga lodi? Diba? Kumusta na kaya ang mga buhay-buhay nila doon mga lods? Diba? So syempre dito tayo pa rin sa San Juan mga lodi, nagmamadali kasi gutom na gutom na talaga. So sumasakit na yung ating sikmura dyan. So ganun, alas dose na yan. Habol tayo, baka alauna na tayo makakain nito mga gar. Diba? Ganun lang tayo ka-basic, uh, mag-chill uh, driving dito sa Maynila. Galing tayo ng Damar Village, Quezon City mga lods. May kinuha lang tayong unit.